Pa, ang San Francisco de Malabon ay isa sa mga dalawang bisita na sakop ng Silang, ang San Gregorio Magno de Indang at San Francisco de Malabon. Noong isang libo anim na raan labing isa nang tawagin ng bayan na Las Estancias, na ang ibig sabihin ay maraming rancho. Ito ay napasalin at naging bisita ng Kawit hanggang noong taong isang libo anim na raan dalawamput tatlo. Ito ang mansyon ng, ng Kawit bago pa ito maging isang ganap na bayan at parokya. Ang hasyenda ng San Francisco de Malabon ay tinawag din na San Francisco de Malabon Grande, sapagkat noong ito ay humiwalay sa misyong teritoryo ng Kawit, ay nasasakop nito ang kanyang mga naging baryo, ang Salinas Marcela na ngayon ay bayan ng Rosario, Santa Cruz de Malabon na ngayon ay bayan ng Tanza, Tierra Alta na ngayon ay bayan ng Noveleta, Quintana na ngayon ay lungsod ng Trece Martires, at maging ang ilang bahagi ng Amadeo. Pagdating sa tradisyon at kultura, halos iisa ang mga gawi ng mga Kawitenyo sa mga Gentrisenyo. Tunay ngang ang punla ng pananampalataya ay patuloy na naisalin at naipamana. Bilang pasasalamat ng sambayanan ng Diyos sa lungsod ng General Trias, ngayon po ay kapiling natin ngayon ang orihinal at mapag-imalang imahen ng Serapikong Ama ng lungsod at Bikaryato, si San Francisco de Asis ng Malabon, o mas kilala sa tawag na Tata Kiko o Tata sa karaniwan. San Francisco de Malabon,
Ipanalangin mo kami.
kasama po ng karosa ng orihinal na imahen ni Tata Kiko o ni San Francisco de Malabon, ang mga deboto mula po sa parokya at ang mga samahan at iba pa pong mga panauhin mula po sa iba pang bayan. Kung kaya't ang pamunuan po ng pagdiriwang sa gabing ito ay taus-puso ding nagpapasalamat kay Reverendo Padre Oli Genuino sa inyo pong pagpapaunlak sa pagdadala ng mapaghimala at orihinal na imahen ni San Francisco de Malabon. Muli po mga kaibigan, palakpakan po natin ang delegasyon mula po sa lungsod ng General Trias. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Bigyan lang po natin ng sapat na daraanan ang ating pong mga karosa para po tuloy-tuloy lamang po ang daloy ng ating prosesyon. Maraming salamat po. At ngayon, mga kaibigan, ay ating pong tunghayan ang karosa ni San Pedro Apostol. Ang lumang simbahan ng San Pedro Apostol ay itinatag taong isang libo limang daan animnapu't walumpu't anim at pinagtibay hanggang taong isang libo limang daan siyamnapu't isa. Ang pinakamatanda at una sa lahat ng simbahan sa mababang kapatagan ng Cavite na itinayo na malapit sa baybayin ng Cavite o mas kilala sa tawag bilang Cavite Puerto. Ang naturang titular na patron ng simbahan ay ang Inmaculada Concepcion at kalaunan ay naging si San Pedro. Noong taong isang libo siyam na raan Lima, ang simbahan ay nasira at nawasak dahil sa ikalawang digmaang pandaigdig at muling naitayo sa pagitan ng taong isang libo siyam na raan walumpu't apat hanggang isang libo siyam na raan walumpu't anim sa inisyatibo ng nooy Obispo ng Diocese ng Imus, Lubhang Kagalang-galang Felix Perez. Sa kasalukuyan, ito ay nakatindig sa Distrito ng Caridad sa siyudad ng Cavite sa pangangalaga ng kasalukuyang Kura Paroko, Reverendo Padre Hector Von Arellano. San Pedro Apostol,
Ipanalangin mo kami.
Kasama po ng karosa ng San Pedro Apostol ang mga sakristan mula sa lungsod ng Cavite, mga mandatong organisasyon na sa ilalim ng nasabing parokya, at ang kanilang ermano para sa lidang ito, Konsehala Marian Pinson at Vice Mayor Raleigh Rusi, at ang kanilang kura paroko, Reverendo Padre Hector Von Arellano. Kasama din po ng karosa ni San Pedro Apostol ang delegasyon mula po sa apat na simbahan ng lungsod ng Cavite, San Pedro Apostol, San Roque, San Antonio, at San Peregrino. Muli po mga kaibigan, ating pong palakpakan ang delegasyon mula po sa lungsod ng Cavite, parokya ng San Pedro Apostol. Maraming salamat po sa inyong paglahok ngayong gabi. At ngayon ay dumako na po tayo sa pinakatampok ng ating pagdiriwang ngayong gabi. Sama-sama po nating sasalubungin ang paglabas ng karosa ng ating minamahal na Lakambini at Paraluman. Taong isang libo anim na raan dalawamput apat, ang unang pamahalaan ng mga misyonerong Heswita ang nagpapalaganap at nangangaral ng relihiyong Kristyanismo sa kalupaan ng Cavite.
O Cavite el Viejo, at kung saan ay pinangalaga ang bayan kay Santa Maria Magdalena. Dahil rito, malaki ang naging bahagi ng pagdedebosyon sa mahal na patrona ng mga sundalong Pilipino na lumaban para sa kasarinlan ng ating bansa sa pamumuno ni General Emilio Aguinaldo, unang pangulo ng bansa at isang anak ng bayan ng Kawit. Sa katunayan, ayon sa kasaysayan, ang grupong Magdalo na kaniyang pinamunuan ay hango sa pangalan ng mahal na patrona. Kung kaya naman ang bawat tagumpay ng kanilang laban, ito ay kanilang iniaalay sa karangalan ng pintakasi at paraluman ng bayan. Kabahagi ng mayamang kasaysayan ng bayan ang pagkakaroon ng malalim na pagdedebosyon ng mga taga-Kawit sa mahal na patrona na lumaganap at yumabong sa iba't ibang bayan, probinsya at maging ibang bahagi ng mundo. Sa katunayan, mayroong dalawang pandiosesanong dambana ang naitatag, isa sa Diocese ng Iba, probinsya ng Zambales, at ang kanyang dambana sa Diocese ng Imus, sa bayan kung saan isinilang ang kalayaan sa ilalim ng pamamatnubay ni Reverendo Padre Efren Bugayong, J C D, Rektor at Kura Paroko. Mga kapatid, sa sandaling ito ay ating pong palakpakan ang paraluman at lakambini ng ating bayan, ang patrona ng Rebolusyonaryong Caviteño, na ngayon ay kabahagi ng pagdiriwang ng ika-apat na daang taon, ika-apat na daang taon ng Kristyanismo dito sa Cavite el Viejo, isa sa pinakamatanda sa buong probinsya ng Cavite. Kaya naman, sa ating makulay na kasaysayan bilang mga Caviteño, kinilala ang ating mahal na patrona bilang patrona ng rebolusyonario, Rebolusyonaryong Caviteño. At sa maraming pakikidigma ng ating mga kababayan, ay naging inspirasyon si Santa Maria Magdalena. Kaya ngayong gabi sa ating paghahanda sa ikaapat na daang taon, pagdiriwang ng paglaganap ng Kristyanismo sa ating bayan, ay itaas natin ang panalangin sa Diyos sa tulong ng ating mahal na patrona, ang lakambini at paraluman ng ating bayan. Maging gabay din nawa natin siya sa ating pakikidigma sa araw-araw nating mga pagsubok sa buhay. Kaya naman mga kapatid, Isang malakas na palakpakan ng pasasalamat para sa ating Lakambini at Paraluman, Santa Maria Magdalena! Viva Magdalena! Viva! Viva Santa Maria Magdalena! Viva! Viva Santa Maria Magdalena! Viva! Tunay nga, mahal naming patrona, ang maganda mong wangis, ang amin pong inspirasyon sa aming pakikibaka sa buhay. Patuloy mo pong ituon ang iyong mga mata sa aming lahat at huwag na huwag niyo po kaming pababayaan hanggang sa mga susunod pa pong mga daang taon. Viva Santa Maria Magdalena! Viva! Viva Santa Maria Magdalena! Viva! Viva Santa Maria Magdalena! Viva! Muli, mga kaibigan, panauhin at mga debota ng ating mahal na Paraluman at Lakambini, isang malakas na palakpakan ng pasasalamat sa halos apat na daang taong pagkambini sa atin ng ating mahal na Paraluman at Lakambini. Maraming maraming salamat po, Santa Maria Magdalena ng Bayan ng Kawit. Viva Santa Maria Magdalena! Viva! Viva Santa Maria Magdalena! Viva! Viva Santa Maria Magdalena! Viva! Maraming maraming salamat po sa mga dumayo nating mga kaibigan mula pa po sa malalayong lugar na nakiisa sa pagdiriwang ng ikaapat na daang taong anibersaryo ng paglaganap ng Kristyanismo na dito po nag-umpisa sa bayan ng Kawit at kabahagi ang ating mahal na Paraluman at Lakambini, Santa Maria Magdalena! At ngayon po sa bayan ng Kawit ay nasa harap na po natin ang orihinal, ang mapaghimalang Lakambini at Paraluman ng ating bayan. Tunay nga, mahal naming patrona, na ang ganda mo'y walang maliw. Hindi nagbago ang iyong kagandahan sa humigit kumulang apat na daang taon mong pagkalinga sa amin. Patuloy po sana ninyo kaming kalingain at ingatan, gaya ng pag-iingat mo sa mga revolusyonaryong Caviteño. Maraming maraming salamat po, mahal na patrona. Muli po, sa bayan ng Caviteño, palakpakan po natin ang ating mahal na Lakambini, Santa Maria Magdalena.
Muli po ating samahan ang pinaka-tampok ng pagdiriwang ngayong gabi, ang prosesyon ng ating minamahal na patrona, ang lakambini at paraluman ng ating bayan. Sama-sama po nating samahan ang ating mahal na patrona sa paglilib niya po sa bayang ito kung saan nagmula, kung saan po lumaganap ang kasaysayan ng Kristyanismo sa Cavite el Viejo. Muli po, Viva Santa Maria Magdalena!
Viva!
Viva Santa Maria Magdalena!
Viva!
Viva Santa Maria Magdalena!
Viva!
Palakpakan natin ang ating mahal na paraluman, si Santa Maria Magdalena. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikiisa.